Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang unang salmo sa seven oh two D Z A S, Radio T V, Agapay ng Sambayanan.
Mga pangako ni Jesus ay kakamting lubos kung magtitiwala sa Kanya'y idudulog.
Suliraning kay bigat, tila ba walang lunas. Narito, pakinggan mo, pangako niya sa'yo.
Narito, pakinggan mo. Magsiparito kayo sa akin, kayong lahat na nangapapagal at nangabibigat ang lubha, at kayo ay aking
Pagpapahingahin.
Magsiparito kayo sa akin, kayong lahat na nangapapagal at nangabibigat ang lubha, at kayo ay aking pagpapahingahin. Ito'y pangako ni Jesus na dapat matalos sa sino mang nagnanasang sa Kanya'y magpasakop.
Ito iyong sandigan sa lahat ng panahon. Lumapit ka, umasa kang siya ay tutugon.
Lumapit ka, umasa ka. Magsiparito kayo sa akin, kayong lahat na nangapapagal at nangabibigat ang lubha, at kayo ay aking
Pagpapahingahin.
Magsiparito kayo sa akin, kayong lahat na nangapapagal at nangabibigat ang lubha, at kayo ay aking pagpapahingahin.
Magsiparito kayo sa akin, kayong lahat na nangapapagal at nangabibigat ang lubha, at kayo ay aking pagpapahingahin. Magsiparito kayo sa akin, kayong lahat na nangapapagal at nangabibigat ang lubha, at kayo ay aking pagpapahingahin.
Panibagong pag-asa ang hatid ng bawat umaga. Magandang araw, kaagapay. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Ipagpapatuloy natin, kaagapay, ang ating pag-aaral sa temang Ang Kaloob ng Diyos. Sa umagang ito, ating tatalakay ng isang napakahalagang paksa. Ito ay tungkol sa pamilya. Sa pisikal na buhay, kailangan ng sanggol ang isang pamilya na magmamahal at mag-aalaga sa kanya. Sa buhay espiritual, kailangan din ng mananampalataya ang isang pamilya. Ang samahang lokal ng mga mananampalataya ay siyang espiritual na pamilya ng Kristiyano. Ang buhay mananampalataya ay buhay na sama-sama. At ang pagsasama-samang ito ay binubuo ng dalawang mahalagang relasyon. Tunghayan natin ang sinasabi sa Aklat ng Unang Juan, Kabanatang isa, Talatang tatlo. Ipinapahayag nga namin sa inyo ang aming nakita't narinig upang makasama kayo sa aming pakikiisa sa Ama at sa kanyang anak na si Hesu Kristo. Una, relasyon sa Diyos. Ang Kristiyano ay may relasyong patayo o vertical. Ito ang kanyang relasyon sa Diyos. Pangalawa, relasyon sa ibang mananampalataya. Ang Kristiyano ay may relasyong pahalang o horizontal. Ito ang kanyang relasyon sa ibang mga Kristiyano. Kaagapay ang dalawang relasyong magkasama. Ang relasyong patayo at ang relasyong pahalang ay hindi pwedeng paghiwalayin. Laging magkasama ang dalawang relasyong ito. At kung ihahalin tulad natin sa kahoy at pagsasamahin natin ang mga ilustrasyon na ito, ang patayo at pahalang, pag pinagdikit natin ang dalawang ito, makikita natin ang krus ni Jesus.
Ang relasyon sa Diyos ay nagbubunga ng relasyon sa ibang mga anak ng Diyos sa loob ng kanyang pamilya. Ang pakikisama natin sa ibang mga Kristiyano ay nagpapatunay na tayo ay may pakikisama sa Diyos. Ang mga unang Kristiyano ay nagbigay ng magandang halimbawa ng pagsasama-sama sa loob ng pamilya ng Diyos. Ang sabi sa Aklat ng Mga Gawa, Kabanatang dalawa, mga talatang apatnapu't isa hanggang apatnapu't dalawa. Kaya't ang mga naniwala sa ipinangaral niya ay nagpabautismo at nadagdagan ang mga alagad ng may tatlong libong katao ng araw na iyon. Inilaan nila ang kanilang mga sarili upang matuto sa turo ng mga apostol, magsama-sama bilang magkakapatid, magsalo-salo sa pagkain ng tinapay at manalangin. Ang mga bagong Kristiyano ay idinagdag sa grupo ng mga Kristiyanong nagdala sa kanila sa Panginoong Hesus. Kung magtatanong ka, kaninong grupo ng mga Kristiyano ka dapat sumama? Maliwanag at simple ang kasagutan. Sumama ka sa grupo na nag-akay sa iyo sa tunay na pananampalataya kay Kristo. Ang mga unang Kristiyano ay sama-sama sa pagsasagawa ng apat na mahalagang gawain. Una, aral ng mga apostol. Ang ibig sabihin nito'y kailangan mo magpatuloy sa pag-aaral ng Biblia kasama ng mga Kristiyanong nagdala sa iyo kay Kristo. Pangalawa, pagsasama-sama. Ito ay tumutukoy sa sama-samang pagbabahaginan ng mga Kristiyano ng kanilang mga biyaya. Tinutukoy din nito ang pagtutulungan ng mga Kristiyano sa panahon ng problema at pangangailangan. Pangatlo, pagputol-putol ng tinapay. Sa mga unang Kristiyano, ang ibig sabihin nito'y sama-samang pagsamba, na kaugnay ng pagsasagawa ng banal na hapunan. Ang kabuuang kahulugan ng gawaing ito ay ang regular na pagtitipon ng mga Kristiyano upang isagawa ang pagsamba. Sa ating panahon ngayon, kadalasang ginagawa ang pagtitipon kung araw ng linggo. Pang-apat, panalangin. Ang mga unang Kristiyano at gayon din ang mga Kristiyano ngayon ay kailangang dumalo sa sama-samang gawain ng panalangin, maging dalawahan o sa maliit na grupo, o kasama ng buong kapulungan.
Tatlong dahilan ng pagsasama-sama. Maraming dahilan kung bakit mahalaga ang pagsasama-sama ng mga Kristiyano. Banggitin natin ang tatlong dahilan. Una, kapag tayo'y sama-sama, mas marami tayong matututunan mula sa salita ng Diyos habang ibinabahagi natin sa isa't isa ang ating mga natutunan sa personal na pag-aaral. Pangalawa, kapag tayo'y sama-sama, napapalakas natin ang isa't isa. Natatandaan ba ninyo ang halimbawa tungkol sa mga nagbabagang uling? Alisin mo ang isang pirasong uling mula sa nagbabagang tumpok at di magtatagal ang hiniwalay na piraso ay mamamatay. Ibalik mo siya sa tumpok at ito'y magbabagang muli. Gayun din, kapag tayo'y nagsasama-sama, ang apoy ng pag-ibig at pananampalataya ng isa't isa ay magdudulot din ng apoy sa iba. Pangatlo, magiging mas mabisa ang ating paglilingkod sa Panginoon kapag tayo'y magkakasama. Natatandaan ba ninyo ang ama na may mga anak na nag-aaway-away? Binigyan niya ang bawat anak ng tigi-isang patpat at sinabi sa kanila na baliin ang kanilang patpat. Napakadali nilang nabali ang patpat. Sunod, kumuha siya ng ganoon ding bilang ng mga patpat at ang mga ito'y sama-sama niyang binigkis at sinabihan ang mga anak na baliin ang binigkis na mga patpat. Hindi nila kayang baliin ang binigkis na mga patpat. Ganoon din tayong mga Kristiyano, kapag tayo'y nagsasama-sama, hindi tayo kayang talunin ni Satanas, bagkus sama-sama nating tatalunin siya sa tulong ng Panginoong Hesus. Pansariling pagsasabuhay. Kaagapay, mangyaring makiisa tayo sa grupo ng ibang mga mananampalataya sa pamilya ng Diyos upang ikaw ay sumulong sa iyong pananampalataya at makatulong ka rin sa pagsulong ng pananampalataya ng iba. Ang sabi sa Efeso Kabanatang dalawa, talatang labing siyam, sa makatuwid, hindi na kayo mga dayuhan o taga-ibang bansa, kundi mga kababayan na ng mga hinirang ng Diyos at kabilang sa kanyang sambahayan. Ipagpapatuloy natin bukas, kaagapay, ang ating pagtalakay sa temang Ang Kaloob ng Diyos. Tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Magandang araw. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Ano kaya ngayon?
ng buhay ko kung di ko nakilala ang pag-ibig mo? Pag-ibig na mapagpahinuhod, isang pag-ibig na magandang loob. Bawat saglit ako'y nasa iyong isip, bawat araw patnubay ko iyong tinig. Pag-ibig mo'y di magkukulang kailanman, pagmamahal mo'y tunay. Tanging sa'yo lamang, Jesus, natagpuan ang ilaw sa katotohanan. O kay ganda ngayon ang buhay ko, mula nang tanggapin kita sa puso ko. Walang katulad ang pag-ibig mo, na nahayag doon sa Kalbaryo. Mga tinik ay pinapon sa ulo mo, kamatayan buong pusong tinanggap mo. Pag-ibig mo'y di magkukulang kailanman, pagmamahal mo'y tunay. Tanging sa'yo lamang, Jesus, natagpuan ang ilaw sa katotohanan. Pag-ibig mo'y di magkukulang kailanman, pagmamahal mo'y tunay. Tanging sa'yo lamang, Jesus, natagpuan ang ilaw sa katotohanan. Ang ilaw sa katotohanan.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig.
Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng sanlibot isang ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.
Nagmula sa'yo, Panginoon, ang pagbabago at paglago.
At ngayon'y nagbunga ang pagsunod sa'yo, katapatan sa paglilingkod. Magtatapat na tunay, tapat habang buhay, kahit may pagsubok, hindi tatalikod. Magtatapat na tunay, tapat habang buhay, kahit anong mangyari, patuloy na maglilingkod. Hinuhubog tayo ng pagsubok upang tayo ay tumibay sa paglilingkod. Paglalakbay ng buhay kasama ng Diyos, tagumpay ay lubos. Magtatapat na tunay, tapat habang buhay, kahit may pagsubok, hindi tatalikod. Magtatapat na tunay, tapat habang buhay, kahit anong mangyari, patuloy na maglilingkod. Kakamtin ng biyaya't pagpapala, kaya't sa Diyos papurit kaluwalhatian, ating katapatan. Magtatapat na tunay, tapat habang buhay, kahit may Hindi tatalikod, magtatapat na tunay, tapat habang buhay, kahit anong mangyari, patuloy na magtatapat na tunay, tapat habang buhay, kahit may pagsubok, hindi tatalikod, magtatapat na tunay, tapat habang buhay, kahit anong mangyari, patuloy na.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan. Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa seven oh two D Z A S, Radio T V, Agapay ng Sambayanan.